Ngayon, mga idolo ko, ay pupuntahan natin yan, mga idolo. Mga idolo, may saranggola dito. Bali-bali.
May nagpatarang pa.
Sumabit sa ulo yung parasukat. So yon mga idolo, welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video mga idolo ko, yan, bali magkasama kami ni Tropang Miggy mga idolo. Tayo wala tayong dalang saranggola mga idolo ko. So bale ay meron kaming naririnig ng aking batang si Miggy na umuugong na saranggola. So ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo yung lumilipad dito sa amin na mga saranggola. Bali hindi nila alam or hindi nila alam na, basta hindi nila alam na pupunta tayo. Yon. Yan, dito kami dumaan sa aming paliparan. Kasi may mga nananayog dito, ang daming nananayog mga idol. Yon, isa, dalawa, tatlo.
Ayan, ay, puto.
Tatlo yung mga nananayog dito mga idolo. Yan, pakita ko sa inyo yung mga nananayog dito mga idol. So yan mga idolo, yung mga nananayog dito malapit sa paliparan ko mga idol. Yan, kulay green, kulay red, and kulay orange yata yan mga idol. Yan. So ngayon mga idolo ko ay pupuntahan natin yan mga idolo. At gusto ko silang mailabas dito sa channel ko na Kuya Franz TV mga idol. Yung tipong kahit hindi tayo tado o hindi man tayo, wala tayong communication sa kanila. So pupuntahan natin mga idol. At gusto nating i-flex yung kanilang mga gawa mga idol sa pamamagitan ng ating channel mga idol. Kasi alam nyo naman, dumadayo rin ng inyo si Kuya Franz para pasyalan yung mga gustong magpagawa at yung mga gustong makita tayo sa personal yan mga idol. So ngayon, tayo ang dadayo sa mga tropa nating malapit dito sa amin. Yan mga idol. So, kaya natin kung ano yung magiging ganap pagdating natin doon mga idol. Yan kasi wala tayong komunikasyon sa kanila. Yan o, ang daming ay, apat pala sila mga idol. Apat pala sila.
Sa mababa dalawa.
Oo mga idol.
Yung mataas.
So, Update ko kayo mga idol kapag nandun na tayo. So kung ano magiging reaction nila pag nakita tayo o kung kilala ba tayo mga idol. Siguro naman kilala tayo ng mga to kasi nga malapit lang dito sa amin mga idol eh. Kabalitan ako lang yung mga papagayo nila. So wala kaming dalang papagayo mga idol. Yan, papasyalan lang talaga natin. Yan. Pasensya na kayo kung marami akong <laughs> sinasabi ano. Yan mga idol. And nga pala mga idol ano, sa mga bago pa rin sa channel ko, baka naman subscribe mo na yung channel ko. Wala naman yung bayad mga idol. Support nyo na rin si Kuya Franz mga idol. Yan.
I-follow at share.
Follow nyo na lang ako pati yung page ko mga idol. Updated ako sa page ko. Yan, yan, Kuya Franz TV mga idol. Always akong live dyan, gabi-gabi. Pag gusto mo magpa-shoutout idol, follow mo na yung page ko. Every night, live kami ni Miggy. Yan mga idol. Peace out muna tayo mga idol. Update ko kayo pag nandun na tayo. Yan, hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Mga idol, may saranggola dito. Bali-bali. <laughs> Yan, kukunin natin yung bawig mga idol. Kunin natin yung bawig. Ang tigas ng kanya. Kukunin natin yung patindig mga idol. Yan o, kanino ba to? Shout out sa'yo idol kung kanino man to. Yan, di bilog. Yan. Kukunin namin yung bawig. Tapos, patindig. At yung salagunting mga idol. Ah, may pako pa. Yan mga idol, puntahan na natin yung ating mga tropa dito mga idol. Yan. So yo mga idolo, bali naglalakad na tayo papunta sa kanila mga idol. Mga tropa natin dito mga idol, mga tropa. Nasa yung mga nagpapalipad dito mga tropa. Tapos na kayo mga tropa. Lakas ng hangin ah. Oh. Nag-iingay na sila doon mga idol. Yan. Wow, ang ganda ng paliparan nila mga idol. Maganda kanilang paliparan mga idol. Wow. Oh, ang lawak ng kanilang paliparan mga idol. Yo, may natayog pa doon oh, mga idol. Oh, ang daming nananayog mga idol.
Ang dami, may di ano pa, dilawin.
Ano pa ay mga idol?
Ayun, ang dami nila dun oh.
Ang dami.
Ayun.
Mga idol. Lagi pong saranggola mga idol. Mga idol, pagiging saranggola mga idol. Ah, mga idol, ang dami nila mga idol.
Ayun oh.
Oh. Punta natin mga tropa natin dito. Oh, dami na nanayog oh.
Oh, may magpapataas pa oh. Mga idol oh. May pakita mo.
Yun.
Oh, may papatayog pa.
Ayun, dibilog.
Shout out kay pare Ruben. Oh, pakita mo yung mga saranggola, ang dami oh.
Ano? Ay, dami. <laughs> Yun. Sumirok. Ayun, ayun. Ayun.
Ay!
Ayun.
Ilan pa na? <laughs> Ang dami oh. Mga idol, ang dami.
Ah, dami. Lang.
Hindi muna magpapalipad. Ayan. Bigat. Upaw!
Ang bigat yan.
Oo.
Wala na.
Oh, pakabigat nga pala na rin. Ah, parang pangbagyuhan to, pre.
Liban, liban, liban.
Ayan, ang dami mga idol, oh. Pakita mo ating mga tropa sa ating vlog, mga idol. Ano pare, kamusta? Ano? Ano?
May karanggula.
Wala eh, wala pamigay eh. Sigarilyo ako kay Michael, pahinga eh. Wala rin, balay!
Wala.
Oh, sayang. Idol, nabali, oh. Wala, hindi makapagsaranggola eh. Marami pa akong gawa. Ang dami mga idol, may nagpapatayog din doon sa kabila, ano.
Inilawin niya yung itim na may dilaw.
Ala, wala na, oh.
Yung binigay niya na. Yung trick niya.
Wala na, binaklas ko na.
Maganit yan?
Oh.
Aray rin, maganit rin. Uy, yung iyo, naikot na.
Napakadami mga idol.
Ala, saan sabit are?
Oh.
Ay, hindi.
Puro dibilog pala, aray. Ay, yata yung mga nakasabi sa inyo na. Kahapon ako dumaan, ang dala ko yung dalawa. Ang dami.
Kita ko yun, may dala kayo kagapon.
Nasabit, boy.
Oy, basically.
Nasabit, boy. Sabit dito sa kabila.
Aan, may nagpatalang pa.
Hindi ako talang.
Ano kaya?
Pala.
Libre kaya, libre kaya.
Oo ba?
Dami nila ba?
Ah, video mo lang, boy.
Eh, di na eh!
Ah, pakita mo yung mga nakubla, boy.
Wala! Sino ba yan?
Yung mga nakubla.
Sino ba patawag yan? Wala ko, Joseph.
Oh, ako yung so, hindi nakapagdala sa ranggula.
Oo, dala man lang yung ano dun, pamatigasan ano.
Ay, dala mo. Oh!
Dalahay, go back!
Ah, pakadami nananayaw. Kita ko doon sa amin ako nakahiga eh.
Yaw, naiikot na naman na kay. Dala kayo din na sa Ang ganit.
Le, lasa akin!
Ano, may kliyang kay Joseph?
Ay mga idol, oh, pakadami oh.
May kliyang kay Joseph. Ano?
Ala, ang dami na mo.
Yeah, shoutout kay pareng Joseph Laneta.
Oh,
Ayan. <laughs> Oh, ang dami natin mga tropa oh. Wala rin nga po pala si Michael Liit. Mga idol oh. Ang dami mga idol ng nananayaw dyan.
Ano? Say, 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 say. Dini, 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 say. Ay,
Napakadami.
Ay, ang dami ano.
Ang dami.
Sama-sama eh.
Joy.
Sama-sama oh. Ang sarap magpalipad na ng mga idol oh.
Hey, Joy. Yo! Hindi ko pututin.
Yan.
Sa hindi tayo napagdala ano.
Oh, yung dibilog din sana yung pinalipad natin kahapon.
Abay, ang ganito mo.
Ah, shoutout kay paring Solomon. Yon.
Malaki pa dito.
Ito maker dito mga idol oh. Itong maker dito sa San Agustin naman to, San Agustin.
Bali na nga, butas pa eh.
Yan mga idol oh, ang daming papagayo.
Bali na nga, butas pa.
Kahit wala tayong dalang papagayo, eh marami naman tayong nakitang lumilipad.
Kalating Moro, nalipad ng kalating Miss Moro.
Ano?
<laughs> Ano ko? Sa'yo na ang mismo. Sa'yo na ang kulang ko.
Oy, ay masusuntok.
No. Paisa, umangat pala eh.
Upo pa rin na tayo.
Kalating misburo. Mukha mo. Ala, sasabi sa
Oo. Bye, wala ka saranggula.
Parang upo, aray ka wag eh.
Hindi akin yan. Upo nga.
Kanino gara?
Kaya, Ruel?
Okay, Ruel.
Palasang garo na sabit.
Parang upo ba? Parang Ruel yung iyong ngayon.
Aw!
Oo na naman.
Dini, dini, dini. Kill.
Tigas ba yan?
Ha?
Hindi,
Matigas?
Talaga na rin pula.
Oh, pakadami nagsasaranggola rito mga idol oh.
Teka lang.
Mga tropa natin.
<laughs>
<laughs> Paring Joseph.
Ano yung Yaw, huwag na, Joseph. Wala po. Walang sabit ang akin.
Tama eh. Hindi pala.
Huwag nga, ano, nasipon. Ano naman isang aray, hindi na makalipad ng ayos.
Oh?
Hawakan mo, boy.
Yan, ganda ng panabit. <laughs>
<laughs> Ang ganda nga yung panabit paring Ruel. Tapos manipis ang PC yan oh.
Ay, puto na, matata.
<laughs> Mga idol oh, may isa pa dito. Sayang oh, nabali.
Sayang din, kung din.
Oo, magaling yung bata ngayon. Lahat ng nananayog dyan ni kanya. Sa amin, pag ay dumadayo.
Yung tuhek doon. Kaya, liko.
Nababa yung pula.
Mga idol, update ko kay mamaya mga idol.
Maliit ang kapilang pula.
Pero mga idol, kung gaano naman kaganda na rin sa saranggolang aray. Ay, pwede nang kwan eh. Pwede nang gawing duyan. Ang pagkatigas. Ay. Walang Diyos, kinakakita ng kubra, pwede pumalaw. Ano? Walang Diyos, matigas nga pala, kaya pala ayaw umangat ng gayang.
Saan ano yan?
Oh, ah. Walang lapad mga idol, oh.
Kaya laki, hindi nalawlaw.
Ay, talaga namang. Ay, talagang malaki nga. Hindi nga aangat.
Ay, mga panghabagat na nabay. Mga panghabagat, pwede yan. Talagang kanya, tatanungin naman dyan pag habagat yung tali. Ang tigas ay talaga namang
Wait ko.
sumabit sa ulo yung parisukat.
Nandun si ikaw.
Yun! Yun! Wala na. Wala, hindi na makakabaway. Okay, batakin mo na lang! Batakin mo na lang!
Takbo!
Yan.
Kaulaga kasi nung nagpapalipad. Panay ganun eh.
Yan mga idol, yumupyup na sa mahugan na eh.
Kaya mo, pag nag-pull pa.
Yun na ho. Ayun na nga ho. Iyon na nga. Yan, sasabit pa yata sa kawayan.
Hilahin niyo pa down.
Oh! Bitawan mo na!
Kawayan po ang bagsak.
Kung sasangit pa sa kawayan! Bitawan mo, tasi! Yun. Yumupyup na mga idol.
Yun, dun lang. Sa sagingan. Yan ay loko.
O ilan na natitira? Aapat na mga idol.
Ganun kay ganun.
Aapat na.
Goodbye.
Oh, yun. Goodbye daw, sabi ng bata. Kuya Franz, goodbye. <laughs> Mga idol, oh, bali pauwi na ako mga idol. Yan, bali nasaksihan natin ang mga palipad ng ating mga tropa, yan oh. Bali kami pauwi na ng aking batang si Miggy. Oh, yan, mapapanood naman na lang sa aking YouTube mga idol. Ay, oh, napakaganita rin isang pulang aray. Ano nga mga idol, oh, bali pauwi na nga kami ni Tropang Miggy mga idol. Bali, meron nga tayo ditong nakitang isang papagayo mga idol. So dadalhin natin siya para makuha natin yung bawig, tapos yung patindig niya or yung salagunting, tapos yung puwet yan. Bali, ito siya oh, mga idol. Yan. Kunin mo, kunin mo, Miggy boy. Yan mga idol.
Oh, may tornilyo.
Yan. Yan. <clears throat> Kukunin lang natin yung bawig niya, tapos yung patindig sa lagunting. So tingnan natin yung baskagan niya, baka sakaling mare-repair natin mga idol.
Ay, hindi na.
Ha?
Yung baba pwede pa. Yung taas hindi na.
O sige, basta kunin natin. Baka mare-repair pa natin yan mga idol. Yan, o sayang din kasi. So pag maganda ganda yung kawayan at nakakita kayo ng mga ganito, huwag niyong panghinayang ang kunin mga idol. Lalo na kung kayo ay nakakakayas o nakakabuo, pwede niyong kunin yung ilang kasangkapan, yung patindig, salagunting, or yung puwet. Tapos kunin nyo na rin yung baskagan niya, or pwede nyo silang magamit sa mga parts ng saranggola nyo na pwede pa. Pwede nyong kunin, o baka pwede pa siyang gawing puwit ng kung ano, salagunting or what. Basta, ayun, nasa inyo na yun mga idol eh. Yan ang gagawin ko sa kanya. <laughs> Yan. So yun mga idol, oh, ay maraming maraming salamat sa panonood ng aming vlog. Yan, at na-vlog natin yung mga saranggola doon ng ating mga tropa.
Yan. So yun mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin. At sa mga bago pa rin sa channel ko ha, huwag sanang makalimot. <laughs> Ayan. Please subscribe. At click mo na din yung notification bell para updated ka sa aking mga video, mga idolo, sa lahat ng palipad. Yan mga idol, yan. Paalam ka na, Mickey Boy.
Yan, alam, binabaklas ko na.
<laughs>